Hello everyone! Magandang gabi, magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman ako, may aanhin naman ako sa inyo, may papakita na naman ako sa inyo na mag-a-unboxing po tayo. Ayan, mag-unboxing po tayo sa binili ko ng ano, pangbabae lang ito ha. Wala sa panglalaki. <clears throat> Pambabae lang ito. Uh, ito yung binili ko nung isang araw sa, alam nyo na, i-ano ko lang yun sa ano, sa papakita ko sa inyo sa baba. In-order ko ito sa, ganyan, ito, ito, dyan, pambabae yung bra natin. Kaya, saglit lang ito guys, ipapashare ko lang sa inyo kung gaano yung quality niya o maganda ba siya o hindi kasi oh, doon yun nilagay na, inilagay dito doon sa likod ng gate ko. Kaya, ayan, mag-unboxing tayo guys. Ayan, ito lang. Pambabae ito kasi ito ang B R E. Ayan. Yan, yan guys. Pakita ko na sa inyo kasi hindi ko na talaga, kasi gagamitin ko ito bukas kasi may pasok ako. Kauwi ko lang guys, tingnan yung buhok ko. Basang-basa pa. Yung buhok ko. <clears throat> Ayan. Ka, ano, bumili ako nito ng tatlong piraso nung three days from now na inano, kaya bubu, bubutasin natin. Kaya, ano to eh, bra. Ang, ano lang, pambabae. Ayan. Yan siya guys. Ang, ay, ang size niya guys, medium. Naku, ah, grabe ang laki. Ayan. <laughs> Bumili ako guys ng una. Ay, oh, grabe, ang laki naman. Maliit lang ako. Uy. Dito sa ano, itong branch na guys, na ito yung branch niya. Ayan. Grabe, ang laki. Oh My God. Ayan guys. Ayan. Ayan siya. Ayan, bumili ako. Ayan o. Oh. Pang ano lang siya, pang, pang work lang. Bumili ako. Pang work. Ayan ang branch niya. Oh. Nakita niyo ba? Hindi. Tatlo lang siya guys. Tatlong kulay. Ayan. Tatlong kulay siya. Ayan. Sa online siya guys. Bumili. Hindi ito sponsor guys ha. Bumili ako sa sariling pera. Pinapakita ko lang sa iyo kasi gaano ka trending nga ito nga daw doon sa pinagbibilhan ko ng online. Kaya ayan, ito yung branch ng ano sa binilan ko doon sa online. Kaya ito siya. But ito yung isa. Diba tatlo? Tatlo siya guys. Para aw. Para makita niyo yung ano niya. Natawa ako kasi bakit ano? Bakit ang laki?
<laughs> Ayan. Ayan. Oh. Ayan. <laughs> Pang ano lang siya. <laughs> Ayan. Ang binili ko. Pero, in fairness, titingnan ko siya. Alibag, unahin ko ito na. Unahin ko. Kasi ang ano guys, ang laki niya guys. <laughs> Hindi ko maano. Oh, may ano pa siya. May kasamang ano, extension. Kaya, ito. Nako po. Sabi kasi trending. Ayun, no. Ano lang siya, yung pang, ano lang, pang baha, ah, pang work lang ito, pang work. Kasi gusto kong walang ano, yung walang wire. Ito, oh, walang ganito. Pang work lang siya ang gusto ko. Ang quality naman niya, ang ganda. Ang ganda ng quality niya guys, in fairness. Ang ganda ng quality niya, makintab siya. Kaya, ayun no, parang jelly. Ayan siya. Lalagay mo yung ano mo, yung pwede mong tanggalin itong foam na sa ilalim pag maglaba ka, kaya ila, i-ano mo na siya. Ayan. Pero guys, ang laki. Medium. Ayan o, medium size. Pero ang laki niya. Ay, nako. Hindi ko siya maipakita na, ano, ayan pa yung black. Ayan. Tingnan natin. Pare-pareho lang sila guys. Pero, ayan o. Pare-pareho lang sila. May ano siya. Matibay siya guys. Napakatibay. Napakatibay niya. Ayan o. Oh. <laughs> Ayan. Oh. Kasi, oh. Pero nang nakita ko guys, nang nakita ko, ito siya. Ayan oh, di ba? <laughs> In fairness. But, nakita ko siya, oh, ang laki. Sabi ko nga, ang laki. Pero, okay naman. Okay naman siya guys. Okay lang siya. Saka yung pink. Talagang, pakita natin sa inyo yung pink na pink. Maganda ang pink pink. Kagaya sa ano. Ayan. Pink din. Oh. Medium siya guys. Ayun oh. Medium. Pero, ang quality niya guys, ang ganda ng quality. Napakaganda. Ano lang ito guys ha, seven pounds. Yung isang piraso, seven pounds na may konting butal. Ayan. Maganda ano niya kasi ito, mala, matibay. Tsaka yan. Ayaw kong medyo may mga ano. Ayan oh. Talagang ganda niya. Ang ganda oh, yung stretchy siya. Yan. <clears throat> Tsaka kasi sabi ko, thirty-four B ako, yung size. Sabi niya, oh, medium. Ganon. Ayan, oh. Di ba? Mm.
<laughs> Ganyan. Oh, ayan lang guys, papakita ko sa inyo. Yun lang po. Kasi, ano ito sa, sa TikTok ko nga, <clears throat> in ano, binili. Kaya, sinishare ko lang sa inyo kung anong klaseng ano niya. Maganda talaga siya guys. Ang, oh, ang quality. Maganda ang quality niya. Kaya, isusuot ko ito bukas kasi papasok ako. Kaya, tamang-tama siya na may ano pa siya dahil may extra pa siya. O, oh, o, di ba? May extra. Kasi pag, ano, pag masikip, dagdagan mo ng extension. Extension ba tawag nun? Yeah, extension. Kaya, yan na siya guys. Mm-mm. <clears throat> Kasi ay, yung mga mga wire-wire ko nga na bumibili, ginagamit ko lang ng pang-alis. Pero, magagamit ko lang siya guys ng mga siguro hindi aabot ng dalawang linggo. <clears throat> Yung iba-ibang mga ano, magtutuklap na yung ano niya, yung wire niya na ganun. Madalas talaga, madalas. Kaya sabi ko, naghanap ako ng mga ganito na walang ano siya, walang, kahit mga walang matulis. Kasi yung dito ko, minsan dito sa gilid, halimbawa ng mga ano, kaya hindi ko siya, hindi ko talaga, minsan pinamimigay ko na lang. Bibili ako ng isang araw, tapos pag nakita ko na hindi maganda sa <clears throat> tingin ko, ipamimigay ko na lang. Pero bago pa yan ah, bago. Bago pa. <laughs> O, ayan lang guys sa lahat ng mga pinapashare ko sa iyo sa ano ko. Itong tatlo na ito. Ayan, tatlo na yan. O, yan siya. O. <laughs> Hagad na hagad ako guys kasi galing pa ako sa work. Kaya may trabaho pa ako Sabado at saka Linggo. Ngayon Biyernes. Kaya may pang-upload, may pang-upload na naman ako ngayon. Ka-uwi ko lang guys. Kaya ayun, basang-basa pang buhok ko. Kaya ito kung ano ang sus ano ang kulay na ga, kailangan kong first isusuot? Anong kulay? <laughs> Ba kahit ano na yan. O sige na siya. Hindi ko na patahabain pa yung ano ko guys kasi yan, yan lang naman ang pinapapakita ko sa inyo kasi baka kayo na naghahanap ng mga ibang quality na mga bra. Yan, mag-try kayo dyan sa ipapaano ko sa link mamaya. I-upload ko yun sa Core, Core Lady. Yung Cure Lady pala. Cure Lady. Ayan o. Cure Lady. Yung pangalan ng, ng ano. Pero sa TikTok siya. Cure Lady siya na pangalan. Ayan guys. Sige, salamat. Salamat mga kapatid. Yun lang po guys ang ano na ko ipapashare ko sa inyo. Kasi hindi to si sponsor. Binili ko siya sa sarili kong pera. Share ko lang sa inyo kung baka may nagugustuhan ba kayo sa mga ano ko, sa papakita ko, sa lalo na yung mga Mahilig sa mga walang wire na bra. Yung hindi nang <clears throat> walang-wala talagang siya. Ang bit ko tong kulay na ito. Ang ganda. Ang ganda ng kulay. Maganda din ang gray, ang black. Maganda din siya. Pero ang gusto ko nito kasi gusto ko yung mga light-light na kaganito. Gustong-gusto ko talaga ang kulay na mga light siya. Ayoko ng mga mga dark minsan pero mas maano ako sa mga ganito. Kaya siguro ito ang susuotin ko bukas. Ayan guys. Sige, salamat guys sa inyong pagpanood sa aking video. Yun sa inyo yung sa link sa baba para mapuntahan yun. Pero hindi sponsor yan guys ha. Hmm. Kasi nakuha ko ito sa sale. Tapos yung nag-ano siya, nagpo-promote ng mga ganito sa TikTok, eh kumuha ako. Kasi mura lang ng sa yellow basket yun. Kaya ito, nakita ko siya kasi naghahanap ako ng hindi masakit ng maisuot sa para sa work. O yan guys, sige guys, salamat. Mata mahaba na naman ang pag-ano ko, chika-chika sa inyo. Basta yun lang po. Sige, bye-bye. God bless. Bye-bye. God bless.